Good morning, this is Maricel Mojico and welcome back to my channel. So for today's video guys, ang isi-share ko sa inyo ay kung magkano nga ba yung sinasahod ng mga nurses dito sa Pilipinas. So actually, yung content na to, pinag-isipan ko pa, may nag-request na nito sa akin before. Kaya lang, pinag-iisipan ko if allowed ba na banggitin yung salary natin. So hindi ko na lang sasabihin kung saan company ako nagtatrabaho ngayon, pero kung may gustong lumipat sa amin, update nyo lang po ako. I-PM nyo po ako and sasagutin ko kayo. So, for today's video, isi-share ko sa inyo kung magkano nga ba yung sinasahod naming mga nurses dito sa Pilipinas. So, stay tuned! Without further ado, let's begin! So, ako po ay registered nurse since 2011. Graduate ako 2011 and nag-take din ako right after nung graduation. So, thank God, pumasa naman kaagad. Pero, nag-practice ako as nurse or nag-work ako as nurse year 2015 pa. Bakit? Kasi po, nung graduate ako, 2011, mahirap kasing makapasok noon. So, maraming nurses before. So, bago ka makapasok sa hospital, kailangan mo munang mag-volunteer. And then, hindi mo pa sure kung makakapasok ka or mareregular ka after mong mag-volunteer. Meron namang iba, kaya lang ang offer nila is 3,000 pesos. 3,000 sa isang buwan yung magiging sahod mo. So, kung breadwinner ka ng family or may umaasang mga kapatid sa'yo, hindi siya pwede. So, from 2011 to 2015, nag-work muna ako as customer service representative or yung call center agent. So, after nun, 2015, naisip kong bumalik na as nurse. So, nag-work ako as company nurse from 2015. Ang unang sahod namin noon ay nasa 12,000 to 15,000 pesos a month. So, ipapakita ko sa inyo yung payslip ko mamaya. And then, kasi syempre kapag nagsisimula ka pa lang, mababa pa yung offer talaga sa'yo. So, 2018, lumipat ako ng trabaho as company nurse pa rin siya. Pero, nag-provide sila ng training sa amin. So, as company nurse slash safety officer, okay naman siya. Kasi ang maganda kapag yun yung work mo, meron kang health card, may mga benefits silang pinaprovide, and sobrang benign lang ng duty nyo. Kasi syempre, as company nurse, mas magfo-focus tayo on prevention rather than care. So, before pa man mangyari yung incident, kailangan ma-foresee na natin na pwedeng mangyari to. So, dapat maiwasan na agad natin.
So, nag-enjoy naman ako ang tagal ko sa company na yon kasi sobrang bait ng mga boss and ang babait ng mga employees, even your coworkers. So, lahat sila kasundo mo, even the doctors. And then, tumigil uli ako kasi nagkaroon ng pandemic. So, naisip ko lang bumalik uli at magtrabaho na naman as nurse last year, so 2022. So, I am currently working as a staff nurse sa isang private hospital dito sa Rizal. Yung ipapakita ko sa inyong payslip ay isang cut-off namin. So, kinsenas po kasi yung sahod namin. So, eto siya. <laughs> Sa isang cut-off, yan po yung sinasahod namin. Kasama na po dyan yung overtime. Kasi madalas nag-overtime kami because of the short staff. So, madalas 12 hours yung shift namin. Pero don't worry kasi paminsan-minsan bumibisita naman kami sa bahay. <laughs> Okay, so para magpahinga and then papasok uli. So, sa isang cut-off, parang nagre-range din naman siya ng 30 to 40K a month. Kasama na po yung overtime. So, see, para sa mga aspiring nurses natin dyan, sana po na-inspire kayo or alam nyo kung ano yung papasukin nyo. So, mag-ready na po kayo sa mga sleepless nights, stress, sobrang pagod, and i-ready nyo na yung kamay nyo kasi most of the time magcha-chart. Pero as nurse, nakakatuwa rin naman kasi maraming mga patients din yung nakaka-appreciate sa inyo. Yung na-appreciate nila kung ano yung ginagawa natin for them. So, nakakataba ng puso kapag yung mga pasyente mo eh, nagte-thank you sa inyo or nagbibigay ng simple token of appreciation. Sobrang na-appreciate po namin yan. So, para sa mga aspiring nurses natin, sana na-inspire kayo and sa mga gustong makapag-abroad, syempre, kailangan yung kumuha muna ng experience dito sa Pilipinas. I-enjoy nyo lang po. Okay, so maraming maraming salamat po sa panonood. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more update. Have a great day and God bless po sa ating lahat. Bye!
This could be us. So back to what I was saying.